Hello, hello mga katigers. Ito madadaanan din natin. Yung ginawa ko, madadaanan ko itong ano, isa sa storage ng ano, banquet. Ayan. Lahat yan, mga ano, mga drinks. Coke, Pepsi, yung Perrier na tubig, Sprite, hanggang doon. Ito tubig yan. Dito naman sila nagseset. Pero kukunti ngayon kasi magi-slow down kami. Hindi sila umorder ng marami. Kasi magi-slow down kami ng three months daw. Ayan yung ginagawa nila. So, ito, ito, ito rin ang set nila. Kaya hindi, hindi lahat ng ano ng ng party ay kami ang magseset. Magkakaintindihan na kami. Kasi itong banquet, yun ang ano ka, kapartner namin at saka kitchen. Ayan. Ito yung mga gamit din nila sa kape. Marami yan. May isang kwarto na puno ng ganyan. <laughs> Ito mga set din nila yan. Ayan. Dito naman ang ano nila, ang mga lahat ng ano nila, ng mga gagamitin nila. Ayan. Mga gamit ng ano, ng ng banquet hanggang sa chocolate. Punong-puno sila dito. Ayan, para pag may ano yung order ng ano, meron lahat yan. Pero pag marami na, tsaka ma-, ma-, malapit nang maano, ma-expire, yun, yun ang pinamimigay doon sa ano, paglabas mo. Ayan. Hmm. Marami silang gamit din. Ito, one side lang ito. Coffee break. Tawag namin dito coffee break. Dito, ito yung mga pine-prepare nila bago dalhin kung saan yung ano, saan yung party. Ayan. Yeah, Marina. Sa Marina yan. Marina Courtyard, ayan. Dadalhin sa Marina yan. May, may party doon sa anong ora, anong araw bukas. Hmm. Pag busy, itong board na ito, kulang pa yan. Mapupuno, maratadtad ng ganyan ng, ano, ng mga party. Kasi isang papel, isang party yan. Ito, kukunti ang party, slow kami. Hanggang dyan. Tadtad yan pag ano. Hanggang sa baba, hanggang sa ididikit pa dyan. Kasi yan mga ano eh, mga party-party yan eh. Marina, Grand, City, Mission, Mission Beach. Lahat yan. Kaya ganyan, karami ang trabaho dito. Kaya kami dito, lahat-lahat, opisina hanggang sa ano, housekeeping, ano, san, san libo kami mahigit. Kaya isang libo ang pinapakain. Hindi naman papasok lahat yun eh.
Kaya sabi mo lang kalahati, kalahati ang papasok, so five hundred o seven hundred kada araw ang pinapakain sa cafeteria namin for free. <laughs> Ganun karaming trabaho. Okay, okay. Bye-bye na. Sige, sakay tayo dito. Itong ano namin na ito ay luma pa. Rine-repair itong elevator ito. Kasi pindutan pang ganyan eh. Wala nang ganyan yung iba. Yung mga, yung, yung na-repair ng ano namin na, na elevator namin, hindi na ganyan. Andi dito na yung, yung ano, yung pindutan kung anong floor, anong floor ka. At saka digital na. Pero ito yung ginagawa ito. Okay, dokie. Bye-bye.